So ayan, nabutasan na natin, nalinis na rin natin mga boss. Ngayon, i-welding na natin to dyan. Unahin natin weldingin to dito para labas at loob ma-welding natin. Okay? So, panoorin nyo. So ayan. Nakaporma na siya oh. So hinangin natin dyan sa labas, pati dito sa loob. Yan. Para siguradong walang leak. Kaya naman nakausli yan sa loob para yung dumi niya hindi siya papasok sa loob ng makina. Dito lang siya sa ilalim. Okay? Kaya inuslian ko yan. Kasi yung dumi na ganito, mabigat yan eh. So dito lang siya sa ibaba. Hindi siya lulusot doon. Okay? Yun ang technique mga idol. So ayan mga boss, we-welding na natin. Ayos na to. Ito yung sa loob. Ito naman yung sa labas, medyo mahaba. Ito yung kinakabitan ng post. Okay? Papuntang makina na yan. Tapos ito naman nasa loob. We-welding na natin. Wala sa disalign. Nainitan kasi. Pukpukin ko muna. Tabingi oh. Oh, sumayaw. Nung i-welding ko to, nainitan. So ayan. Tuwid na. Oh. Tuwid na ng konti. So i-welding na natin. Nilagyan ko nito para hindi siya malaglag. <laughs> Malalaglag yan, mabigat eh. Ayan oh. Yan, ganyan dapat yan. Tingnan natin. Yeah.
So, ayan mga boss, oh. Almost done na po tayo. Pupull weld ko na lang yan. Diba? At habang pinupull weld ko yan, magsa-sound trip muna ako. <laughs> Kaya hindi ko na ipakikita sa inyo yung pagpo-pull weld. Okay? So, ayan na mga boss, oh. Natapos na natin i-pull weld. Oh, mainit-init pa eh. Ang gagawin natin dyan is i-testing na natin. Testing natin para malaman natin kung may butas sa ginawa nating pag-welding. Tsaka dyan. Yan, diba? So, testing natin. So, ito na mga boss. Ayan. May tubig na po yan sa loob. Ayan. Ayan. Ayan, basahin yung kamay ko. May tubig na yan sa loob. So, aanohan natin ang ilang oras, mga 2 oras, bababara natin ang tubig yan at titingnan natin kung may magbabasa dito. Ayan, sa ating welding. So far ngayon wala pa. At kung talagang may butas yan mga boss, lalabas ka agad yan.
Maliban na lang kung mga maliliit na butas. Kasi kapag may maliit, hindi kagad-agad nakakalabas yun. So, antayin natin mga 2 oras. So, siguro, magla-lunch break kami. Ayan. Mga alas 2, pagpasok namin ulit, wala pa to, walang butas akong nakita, eh, bibigay na natin yan doon sa mekaniko para maikabit na niya sa wheel loader na 966. Okay? So, ganun lang mga boss, kadali magpalit ng radiator water tank <clears throat> ng caterpillar. Kapag bulok na yung mga pang-ilalim, ipakating nyo na lang sa workshop, sa mga talyer, nagka-cut sila niyan sa mga tangke nyo. Kasi mahal din to kapag bibili mo ng buo. <laughs> So, alam mo, papalitan mo ng buo. Yan, mahal din yan. Lalo na kung bibili nila ng bago yan, i-order pa nila yan sa caterpillar, sa sahig tractor. Okay? So, ganun na lang mga boss. Maraming salamat sa makakapanood ng aking video. God bless po.